Kakalas na si Tanggol sa grupo ni Don Facundo. Pagtuunan umano niya ng panahon ang negosyong itatayo nilang dalawa ni Bettina. Samantala, binigyan ni Tanggol ng dahilan itong si Facundo para hindi mahalata ang ginawa nilang mali. Kunwaring bumalik itong si Tanggol sa grupo ni Facundo para magtrabaho. Ngunit hindi nila napagkasunduan ang gustong mangyari ni Tanggol. Bagamat gusto ni Tanggol na maging parte siya sa negosyong itatayo ni Facundo, hindi pumayag itong si Facundo. Kumalas sila Tanggol sa grupong ito. Suspetsa naman ni Facundo nasa kay Tanggol umano ang nasabing diamante at babawiin umano niya ito mula kay Tanggol. Alam na ni Marcelo kung paano nila mabawi ang diamante mula kay Tanggol. Samantala, nagbayad naman itong si Augustus ng isang tao na magpapanggap na bibilhin umano nila ang diamante para mismo ang may hawak ng diamante ang lalapit sa kanila. Hindi nag-aksaya ng oras itong si Divina nang nakatanggap siya ng tawag na may buyer na umano siyang nakita. Ngunit walang kamalay-malay itong si Divina at ang grupo ni Tanggol na isa itong patibong. Kumagat si Divina sa patibong ni Augustus sa kagustuhan niyang madispatcha kaagad itong diamante. Pero gusto namang makasiguro ni Tanggol na ligtas ang diamanteng mabitbit nila. Sinamahan ni Tanggol itong si Divina, ngunit nakaramdam naman si Tanggol ang hindi maganda sa kanilang pagdating. At habang nakipag-negotiate naman itong si Divina sa nasabing buyer, kapansin-pansin para kay Tanggol na pinaikot-ikot lamang si Divina hanggat sa sinabi ng buyer na kulang umano ang cash niyang dala. Alarma sila Tanggol at dito sila nagkasubukan. Habang nagkakagulo sila sa loob, wala silang kamalay-malay na dumating na din ang magpapanggap na lispo na itong mga tauhan ni Don Facundo. Hindi nila naisahan itong si Tanggol sapagkat gusto ni Tanggol na makuha niya ang diamante at hindi ito mawawala sa kanya. Nailigtas pa niya ang buhay ni Divina. Dito na nagkaroon ng malaking utang na loob itong si Divina kay Tanggol. Sigurado naman itong si Tanggol na hindi tunay na pulis umano ang dumating. Alam ni Tanggol na mga tauhan ito ni Don Facundo, nagpapanggap na mga lispo para masiguro ng mga ito na makuha ang diamante. Samantala sa kabilang banda, tilang may hiwalay ang mangyari sa pagitan ni Rigor at Marites. Papasok naman itong si Ramon sa buhay ni Marites. Pinagtabuyan ni Rigor itong si Marites dahil sa pag-amin nito sa nangyaring pagdukot nilang dalawa ni Bing at ang mga kaaway umano ni Tanggol ang isa sa kanyang pinagsususpitsahan.